Tingin ko parang may nakatira. Ayan. So, kanina parang may ano dyan, parang may tumatakbo na, no? Parang hangin lang siya. Hindi ko lang siya naabutan. Parang ganun ba? Diyan, galing. Tumatakbo doon kasi.
So isang mapagpalang umaga po sa lahat mga kadol. So ngayon po ay nandito po tayo sa bundok ngayon, no? So pupuntahan po natin si Anito Bagani, no? <clears throat> So sobrang layo po ito yung pupuntahan ko, pero maglakad na lang ako. So hindi natin alam kung ano po yung baka may mag-aabang sa atin dahil baka alam na nila, no, na may tumutulong na kay Ram, no? So ngayon puntahan ko si Anito Bagani para dalawa po kami sa pagtugis po sa mga kalaban po. Hindi natin alam kung ano po yung mga kakayahan po sa mga kalaban mga kadol. So unang-una, maraming maraming salamat po, no, sa inyong lahat sa nagpatuloy sa pagsuporta sa akin. So thank you po sa inyong lahat mga ka-idol. So ayan lang po, abangan po yung bawat video natin.
So ito pong area mga ka-idol, oh, yung papasukan po natin. No? Hindi natin alam ba kung ano po yung masagupa natin. Hindi natin alam kung ano yung kakayahan. Uy. Kakayahan ng mga kalaban ni Ram. Parang mga ungo. Parang mayroong ungo mga kadol. Baka mga ungo ay yung mga kalaban ni Ram. Magmasid tayo sa paligid mga kadol. Yan o. Yung mga boses na yun. Sobrang ganda pa naman dito. Uy. Uy. Grabe. So yun mga kadol, nandito po tayo sa ano, yung malapad na area na gubat. Pero may mga kakaibang boses dito, no. So shout pala, no, sa mga basa natin dyan, shout out. So manood lang po kayo mga yung basa natin dyan.
Sobrang dami pong comment niya doon. So pinatulan ko na lang. Kasi siguro hindi niya alam ba. Ayan o. Wala. May kakaiba talaga dito mga kaidol. Parang mabilis yung galaw ba? Oh. Parang nakamasyal lang sa atin. Nakapa-creepy dito. So hindi ko pa alam kung saan po yung kubo ni Ram, no? Sabi niya doon sa bundok. Kasi yung pagkita namin at pagtapos ng pag-usap, <clears throat> wala na pong baterya ang cellphone ko kaya hindi na ako naka video. So ngayon, hindi lang ako sumama sa kanya dahil pag ano, delikado daw pag uwi ko, no. So yun, puntahan natin ngayon. Tingnan natin kung ano po talaga yung status ng pagpuyo nila niya doon, kung anong status, no, kung ganito ba, patag ba or lasang. So hindi ko talaga siya sinama, hindi niya ako sinama, so siya lang po talaga umuwi, no. So hindi naman tayo magano doon kasi hindi naman tayo mag-alala doon kasi may ano, may kakayahan po, may kapangyarihan, no, na si ANITO BAGANI. Sobrang bundok. May tinitingnan lang ako dito kasi kanina parang may sumusunod. Ngayon, no? Parang nasa taas. Kaya bumalik ako. Pero doon tayo pupunta sa unahan.
Ano yun mga kaidol? Parang ungo, no? Meron bang ungo ng umaga? So bumalik ako ba? No? Bumalik ako kasi kanina parang may sumusunod sa akin. Kaya binalikan ko. So dito naman area na ito. Di dyan parang may gumagalaw. Malapad na area. Sa tingin ko parang may nakatira. Yan o. So kanina parang may ano dyan, no? Parang may tumatakbo na, no? Parang hangin lang siya. Hindi ko lang siya naabutan. Parang ganun ba? Diyan, galing. Tumatakbo doon kasi tingnan mo mga kaidol ha. May daan. Yung daan. Ayan, daan na yan. Patungo doon sa baba. So hindi ko lang yan pupuntahan baka delikado. Hindi tayo magkumpiyansa. So yung tiyan ko parang nagugutom na. Naghanap ng pagkain. So kaso walang pagkain dito sa gubat. Wala pa tayong nahanap. Marami mga pagkain dito pero parang mayroon talaga sumusunod mga kaidol. Kanina lang ito. Kaya huminto pa lang ako dito. Parang may sumusunod. Doon tayo magkumpiyansa, no? Kanina lang ito mga kaidol. Kaya ako nakahinto dito. Kaya nag-video. Kaya dito ako nagsimula kahit malayo pa ako. So siguro may nakatira dito mga kaidol dahil mayroong mga bulaklak ko. Pero wala na siya na ano, namamatay na siya. Tingin ko may nakatira talaga dito kaya kanina hanggang ngayon parang may tumitingin sa akin at may sumusunod. Kasi doon pa tayo patungo. Sobrang layo pa yung pupuntahan natin. Oh? Parang may sumusunod talaga. Parang may sumusunod. Kanina lang ito mga kaidol.
Parang nagtatago lang sa damuhan. May prutas mga kadol. Baka makain to. Parang grapes. Matamis siya. Sobrang tamis niya, pero hindi ko lang ano ba, tinuloy. Pero yung iba, yung parang yung pisa niya, yung duga. At na ano ko na nakain. Tamis siya. So baka makahilo lang ba. Sarap siya mga kadol. Kaso baka mahilo tayo. Masarap siya kainin, malambot, malambot, parang grapes. Ito, parang grapes mga kaidol. Malambot siya. Pero kakainin ko siya, pero hindi ko ano ha. Baka mahilo tayo. Ako lang mag-isa dito, kaya hindi ko ito ano ba? Ano ko lang sana. Masarap siya kainin, kaso lang ba? Baka ano, hindi tayo makauwi, no? Yes, sobrang sarap talaga. Yan, sobrang sarap. Pero magtanong ako mga kadol kung makain ba yan. Kasi sobrang sarap talaga kainin. Yan, no? Malambot siya kainin. Marami siya, marami pala dito, yun, no? Dito sa gubat nito. Magtanong tayo kung pagkain ba yan. Baka pag ano, hindi pa ako nakakita ng kahit ibon na kumakain yan, pero masarap talaga. Uy, yan. Parang may nagmamasid sa atin dito. Baka itinta lang tayo mga kadol.
Parang malason tayo dito doon ah. Kasi yung iba na ano ko na ano yan? Tawag dito. Parang mayroon talaga dito mga kaidol. Susunod. Dito na lang ako maaligid para kung ano yung makikita natin dito. Kasi mayroon talaga. No? Mayroon talaga ba? Hmm? Parang siyang, ewan ko ba kung madinig ba sa inyo sa kamera. Parang boses ng ungo. Dinig na ba kayo ng boses ng ungo mga kaidol? Parang nalason ako doon sa nakain ko. Hindi pala ito basta-basta. Hindi man sinabihan ako ni Ram dito. Pero ano lang, alam naman natin na oras lang yung limitasyon ni Ram para po ay makita po kami. At saka si Anito, kailangan po natin puntahan. Kaya dito huminto ako, parang may susunod. Ay, mga idol, parang may gumagalaw doon.